Mapagpalang araw po sa ating lahat. Meron tayo dito gagawin isang Sanyo refrigerator. Ang problema po ng refrigerator na to ay pinapalitan daw po ng minamahal natin ng customer ng compressor. Pero hindi daw nagtagal at nasunog din. So tingnan natin kung ano ang problema ng refrigerator na ito. So yan nga po. Dahil nga po sa anong nangyari sa refrigerator na to ay nasunog yung kanyang compressor at pagkatapos ay nagka-leak yung kanyang condensing unit, kaya yan pinutol natin. So ang nangyari po dyan ay nakabili tayo ng compressor match dito sa kanyang body. Kaya nung aking binili, isinama ko na tong kanyang condenser at ito ang aking ginamit dito sa refrigerator na to. Nung may flashing ko to ng maganda, ay nilagay ko na rin yung kanyang filter dryer para hindi na tayo mahirapang magkabit ng filter dryer ito mamaya. Yan, sinama ko na rin yung kanyang mga rubber para siya magiging base nitong ating ginawang condensing unit. So titingnan natin yung kanyang langis kung anong tsura. So dahil medyo maitim na rin, tatanggalin na lang natin siya, pero hindi na natin siya paplasingin. Tatanggalin lang natin yung kanyang langis at papalitan natin ng bago. So yun, bus na. Yan yung kanyang dami ng langis at ganyan din yung ating ibabalik, yung ating bagong langis na ilalagay. Dito natin siya, yan. Pinahigop na natin siya rito. Yan, para mabilis. Ayun. Ayun. So, okay na po yan. So, yan. May kabit na po natin yung ating compressor. At tayo ay magpuproseso ng pagbabacuum nito dahil naikabit na natin lahat yung ating mga tubing. Ayan. Tingnan lang natin yung ating mga hinang kung maganda. Ayan. So, okay naman. Maganda lahat. Ayan o. Oh. So, okay na yan.
So yan po, nagpo-proceed na tayo ng pagbabacuum natin. At babacuumin lang natin siya ng 10 minutes. Ayan, palibasa nga malakas itong ating ginagamit na vacuum. Sandali lang niya nakuha yung negative 30. So antay-antay lang natin at mamaya lang tayo magkakarga na. Ayan yung ating ginawang recoil ng condensing unit. Yan. Ito yung kanyang compressor. Bali, kinuha ko po yung compressor na yan na halos kasing laki din nitong refrigerator na to. At isinama ko nga po yung kanyang condensing unit para pagka ikinabit natin sa mga refrigerator na gaya nito ay sigurado ng match doon sa compressor yung kanyang condensing unit. Palibasa nga'y puro abalang inabot natin. Inabot na tayo ng yan, alas 6. Ayan. 6:33 na ng hapon. Dilim na. Ayan. Dahil nga sa dami ng abala na nangyari sa atin kaninang magaga pa. Kaya inabot tayo ng gabi, pero palibasa nga nasimulan na natin. Hindi natin titigilan yan hanggang di natin natatapos. Pagka nagbukas ako ng ganitong mga refrigerator at na-flushing ko na, nakumpleto ko na yung cleaning ng system, kahit na abutin ako ng gabi, hindi pwedeng hindi ko isasarado yan para hindi pasukin ng moisture yung ginawa natin. Dahil kung halimbawang hindi natin maisasarado, eh, pagpapabukas natin yan, sayang yung ating pagkaka-flushing. Papasukin din lang siya ng moisture, lalo ngayon medyo makulimlim yung panahon na minsan ay umuulan-ulan, kinakailangan maisarado agad yan. Kaya ako pa naman po ay hindi gumagamit ng plus sa aking mga ginagawang refrigerator. Kaya kinakailangan isarado ko talaga yan kahit na gabihin pa ako. After 10 minutes, ay ating sasarado na itong ating suction line at tayo ay magpuproceed na ng recharging. Yan, sarado lang natin mabuti. Tapos shoot natin itong ating compressor. Yan. Ilagay natin dito sa ating freon. Yan. Bukas natin itong ating discharge line. Yan. Para makapag-purge tayo. Yun.
Sinisira natin siya ng kahit na 40. Ayan. So ayun. Pwede na yan. Paandarin na natin yan. Sinit lang natin sa amperes. Plug natin. Ayun. Yan. Kakarga natin, bumaba siya. Pagka ganyan nagkakarga tayo, huwag natin paabutin ng zero. Kung maaari, huwag natin siyang pababacuumin para hindi na siya makabacuum pa. Yan, initial lang natin siya ng 10 PSI. Yan. Tunog ng ating preo niyan. Ayan. Nakatayo po yan. Hindi natin inihiga yan. Talagang purong gas yung ating inilalagay dahil yan talaga ang kailangang pagkakarga. Yung tayo ay nagkakarga sa suction line, gas talaga ang ating pong kinakarga dyan. Antayin-tayan lang natin maya maya at okay na yan. Ganda ng tunog ng ating compressor, tining na tining. Halos hindi mo marinig yung kanyang tunog. Nilagyan lang natin siya ng temperature reading. Ayan. Ang ganda ng hissing niya, yun, oh. Titingnan natin kung makukuha niya yung negative 10. Ayan. Ayan. Sinet na natin. Ayan. So, nakakakuha tayo ng 0.6 amperes. So yan po, titingnan natin yung ating inilagay na ice water. At saka yung temperature reading natin kung ilan yung nakuha niya. Ayun. Nagyelo na. Meron tayo nakukuhang negative 10. So okay na po yan. Ang ganda, ano? Kapal ng yelo. Oo, kumapit pa. Ayos na, yelo na, oh. Ang ganda. So okay na po yan. Ayan, oh. Oh. Pinong-pino eh. Oh. So okay na yan. So dyan po natatapos yung ating project. Marami po salamat sa patuloy na pag-subscribe nyo po sa akin. Para dun sa mga hindi pa po nagsusubscribe, sana po paki-subscribe mo po ako at paki-like yung ating video. Marami pong salamat. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Nawa po ang kasaganaan ng buhay at ang kapayapaan ay sumaatin lahat. Marami pong salamat. God bless po.